Hi, magandang araw. Pumunta pala kami ng isla para maghanap ng suso, ng batunan at ng bagungon. Kasama namin si Mama. At yung mga kapatid ko at ang aking habibi. May nakita na pala kami diyang suso at naalala ko pa nung bata pa ako, paboritong paborito ko talaga to sa ginataan at may kalabasa. Naghanap pa nga kami dyan para mas marami kaming makuha at may nakita akong bagungon.
Hmm.
Isang piraso at sumunod pa ng isa.
Pwede na ba to? Parang baby pa man sila.
At ayun, tatlong piraso na lahat na nakuha kong bagungon. Madalang na lang pala yan siya. Humanap din pala kami ng iba pang pwesto kaso wala na kaming nakita. At pumunta kami sa kapatid ko dahil kumuha sila ng batunan.
Batunan, ang dami.
At kinayasan na rin pala ng kapatid ko at tinanggal yung pinakadumi-dumi na kulay brown na yan.
Sampu lahat.
At sabi ni mama dyan is tanggalan daw ng pinakalaman.
Ayan, pag di mo kayang kainin yung pinaka ano niya, pinakabalat niya, pwede yung pinakaloob ang kainin.
At ayun yung kakainin dahil yung balat ay yung matigas na parte. Dahil sa matigas talaga siya kapag medyo matanda na.
Oh,
Kinilaw pala yung ginawa namin dyan na may kasamang kamote.
Sino? Maba. O, kaya mo na. Isang balde siguro yung blue ko, pwede pa.
Ay!
Hindi tayo makakain yun ah.
Patingin na kami ah.
Ah!
<laughs>
Kamuting kahoy ka mo, masarap ito.
Ang sarap.
Kaya na.
Hindi ah, tinanggalan ko lang buto yan.
Blue.
Hindi sa suka.
Pagkasi, balsa kanina tayo ba nasakot yung balsa? Kundo daw.
Kundo!
Hindi nga iwan ko hindi na sila, sila sa
Mm.
Buhat ka siya.
Uy, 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 kabigat.
<laughs> Hindi ko kinaya.
Hindi niya kinaya, bigat ko ba?
Ang bigat.
Hindi na pigilan ba? Uwad. Uwad pa more.
Yan pala yung nauwi naming suso at ng isang pirasong shells. And thank you for watching!